We will implement ito by April fifteen. But we will consider pa rin yung ibang suggestions. Nag-agree naman sila na kailangan i-regulate. At uh, naliwanagan naman sila na hindi ito total ban. Hindi sila pinagbabawalan na lumabas. It's just that may mga certain roads na hindi talaga sila nararapat. Lalo-lalo na sa mga radial roads, circumferential roads, na naglalakihan yung mga sasakyan, mabilis. Imagine mo, ang takbo lang nila maximum twenty-five kilometers an hour. May tumatakbo dyan sixty, eighty. Paano kung hindi sila mapansin? Tapos, uh, syempre, open yan. Hindi sila required mag-helmet. Pag nabangga sila, yung fatality niyan, mas ma malaki yung tsansa na magkaroon ng fatality talaga kung magkakaroon ng aksidente.
Edniel Parrosa.
Sir, may update na ba dun sa, nakausap na ba natin D I L G or P N P kasi may mga lugar na medyo aggressive yung mga e-bike, e-trike?
Yes. Well, um, dito sa Metro Manila, talaga nagkasundo kami na uh, April fifteen yung simula. Although, syempre, meron na rin kasing mga ibang L G Us na meron ng ordinansa. So, for that purpose, ini-implement na nila yung kanilang existing ordinance. So, uh, in so far as P N P, uh, hindi pa kami nagkausap dahil ito nga po ay matagal ng direktiba ng D I L G. So, in so far as their implementation is concerned, I think pina-follow nila yung memorandum circular ng D I L G.